Ito mga sir, oh. Tayo magluluto ng isda. Ito, ulo. Ulo ng tilapia. Isang ulo ng tilapia lang yan, ha. Pagkakasyahin natin. Yan, isang ulo ng tilapia, patatas, pechay, bawang, sibuyas, luya, sili. Yan. Sabaw ng niyog. Yan, ha. Yan. Luto tayo. Buksan natin. Yan, ganyan magluto. Ha? Painit tayo ng kawali. Painitin natin. Anong ating lutuin, no? Ito. Ayan. Tayo, ganito tayo magluto eh. Ayan. Ayan, oh. Ganyan ang pagluluto. Kahit isang ulo lang yan. Dadami ang maano niyan, makakapag-ulam na ang mga anak natin yan. Ayan. Ayan, ha. Oh. Ayan. Patatas. Patatas, pechay, isda, isang ulo ng isda, sibuyas, bawang, luya, sili. Saka tubig. Yan yung pampasarap dyan. Ang pampasarap sa tinolang tilapia. Ito kasarap. Ayan, oh. Ha? Ayan. Yan na, mainit na yung kawali. Lagyan natin ng mantika. Kasi may mantika na, kahapon ay wala. Yan. Ang oras na? Okay, mag-alas 10 na pala. Alas 10 na pala, mag-alas 11 na ata. Tsaka nga, mag-alas 11 na. Susundo pa tayo sa ating yun, alas 11, mag-alas 11 na nga. Ito, lagyan muna natin ng luya. Luya muna. Oh, haluin natin. Ah, luya. Bango. Yung ating asin. Kuhain natin asin.
Habang tayo ay hinayin muna natin ang apoy. Habang tayo ay nagluluto, kukuha natin ng asin. Ayan, habang tayo nagsasaing. Ito, oh, nagsasaing tayo. Ayan, oh. Kumukulo na. Yan lang ako magluto. Kuha tayong asin. Ayan. Si mama mo?
Nagpasok.
Pasok na. Ayan. Oh, nangangamoy na. Ayan na. Oh. Ito, asin. Ayan. Ha? Ayan, si Basurera TV. Nag-aano. Pinapanood ko si Basurero TV. Ayan, ganyan. Oh, ganyan lang pagluluto. Paba-brown-browninin mo. Oh. Tapos, pag brown na, lagyan mo ng bawang, sibuyas. Oh, ha? Yan. Ganyan. Yan, si Basurera TV. Yan. Oh, nanonood. Ayan. Ganyan. Ganyan ang pagluluto. Ayan, oh. Yan. Bango. Ito ang pinakamasarap. Para magkasya lang ang ulam ninyo, ganito ang lutuin nyo sa isang ulo ng tilapia. Isang ulo lang, ha. Magkasya, kasyang-kasya na yan sa kanila. Kasi sabaw, may sabaw pa, may ano. Yan, oh, yan. Ha? Ngayon, lalagay natin ang patatas. Ano. Yan. Yan. Yan, oh. Ganyan ang pagluluto. Yan, oh. Para kumapit yan, lagyan natin ng pampalasa. Yan. Pampalasa. Lahat na natin, kakaunti naman, 1/4 lang. Kaya yan ay, ano, sabaw ng yung pinaghugasan ng bigas para lalong masustansya, sumarap.
Lagyan natin ng kaunti. Yan. Tapos, lagyan natin ng kaunting asin. Yan, ganyan ito lang, oh. Yan. O, ganito lang ha. Ganito lang. Ayan, oh. Haluin natin. Haluin din ninyo. Yan. Yan, oh. Diba? Yan. Sarap yan. Para may ulam, para magkasya ang ano, lalagyan nyo niyan. Oh, di ba? Dilaw-dilaw na. Ngayon, ilalagay nyo ang yung sa ano ng bigas. Ayan. Oh. Yan. Yan, pakuluin. Yan, ha? Pag namatay ito, ibig sabihin, pagod na siya. Ngayon, ang gagawin, takpan natin. Takpan ko pala. Nasaan kaya yung pantakip? Oh, wala dito yung pantakip. Aking tubig, puno na. Wala yung pantakip. Ayan, pantakip. Wala ang pantakip. Ito lang yung pantakip na yon. Kahapon lang yung gamit ko. Kahapon lang yung gamit. Nasa na? Oh, wala. Ano, wala yung pantakip. Ito, takip sa kaldero. Yan. Takpan natin para madaling kumulo. Yan lang ang pagluluto niya, no? Yan. Takpan na. Yan lang. Takip lang, ha. Tingnan natin. Ayos na.
Kumukulo na, kumukulo na siya. Ayan na. Ayan, tingnan natin kung kumukulo. Wala ang pang, ano, panghawak. Di ba? Kumukulo na. Ngayon, pag kumukulo na, ilagay mo ang nag-iisang ulo ng tilapia. Habang naluluto yung ano, yung kanin, maluluto na rin to. Kasi magsusundo pa ako. Anong oras na? Okay, alas 11. Tama, eksaktong eksakto yan pag naluto yan. Ganyan ako magluto. Sabay-sabay. Tingnan natin. Bitawan muna natin yan. Ganyan ang pagluluto ng ulam. Ano? Pechay. Yan ang ulam na pechay. Hindi tayo nagluluto. Ano. Kasi ng aking anak. Oh, siya na nagbuhat ng aking ano, manigib.
Ayos. Daw. Pagluto ng ano, ang patatas, pwede na natin ilagay ang kulang pa. Ayan. Lagyan natin ang tangkay. Tangkay ng pechay. Tangkay muna, tangkay. Tangkay-tangkay lang muna ang ilalagay mo para hindi malabog yung ano. Yan. Oh. Ciao. Huwag mo nang mamatay. Yan, oh, yan. Yan, ah. Yan na. Yan kasarap yan. Yan, oh. Yummy. Yummy magluto. Ano mo, ah. Isang ulo lang yan. Pinasarap ko pa. Isang ulo ng ano, ng tilapia. Takpan uli natin. Yan. Ilang minutes na? Yan. Yan, magluto. Sasayawan mo rin yun pag yung ika'y nagluluto. Sasayawan mo rin. Ganun. Yun. Yun ang sayaw.
Tingnan natin. Tingnan natin kung luto na. Ngayon, lalagay mo ang dahon ng pechay. Yan. Tapos isama mo na itong sili. Yan. Ano? Ganyan.